Diyan ano yan? Katas yan ng pagpalista.
Oo, katas ng pagpalista ito, sir.
Yan. Yan po ang ating assistant ng uh, executive assistant. Mayor!
Kakagulat ka naman, sir, ay.
<laughs> Mayor Sally, kumusta?
Ayos lang, sir.
Ha?
Ayos lang po.
Ayos lang? Ay, sino?
Opo.
May katabi ako din eh.
Ay,
Assistant ng executive assistant mo ito. Ere oh. Yan yun oh.
naku, mag-marisol lang yan.
Good morning po.
Ano, Nining? Ano na naman?
Shout out sa mga Marites at Marisol dyan. Good morning po sa inyong lahat.
Oo.
Kayo ay inaanyayahan sa relocation para mag chika-chika.
Makip... Okay. Ayan po. Ang assistant ng executive assistant ng ating mahal na Mayor Sali.
Tatanda at lilipas rin. Dalawa ko. Paulit-ulit yung kanta ko.
Yan ha.
Ay, ay, wala na.
Yan ang, yan ang mayor. Magaling ng kumanta. Mayor!
Ah, sir.
Ay ano ka na? Saan ka ba gagaling? Mayor! Saan ka galing? Tapos ako'y abusinahan mo. Ako'y may sakit pa naman sa puso.
Abuti si Ricky, hindi sir biglang
Ay bigla akong, ay bigla akong binusinahan. Ay ako'y naglalakad ay. Ha?
Dito ka lang kayo sa
ang loko ni Mayor, sir.
Ay ako'y may sakit sa puso.
Na.
Ay di problema mo pa yun. Gastusin mo pa yun.
Ano, sir, ay? Ano, sir?
Kung ako'y inatake.
Ay, marami naman nagpalista dito, sir.
Ah, marami nagpalista.
Yan ay.
Ay ano na. Ano na kayo talaga.
Tapos na daw kayo.
Tatlumput apat na twenty-six.
Nahal na.
Mayor, ano sabi mo?
Ay, linggo-linggo, sir. Anong dami ko na mga pirmahan na rin. Ay, anong naipirma?
Ayan talagang uh, trabaho ng isang mayor.
Wala, hindi na ako makapagpahinga.
Walang pahinga yan. Ang pahinga mo lang dyan ay tulog. Ay isipin mo linggo-linggo, ang dami mong hinapirmahang dokumento.
Ah,
Oh.
ah, sir, ay.
Ay, yan ang gusto ko sa iyo, Mayor.
Ito, sir, yung ito yung budget dito sa ano ay na talagang kailangan ko mai ano mai-release.
Kaya ako'y saludo sa iyo, Mayor Sali. Oh. Oh. Ayan. Kaya talagang ikaw ay mahal na mahal ng iyong mga nagapalista dito ay. Oh. Tapos ang iyong bang assistant ng executive assistant ay alerto palagi. Oh.
Talaga, sir.
Tapos kagabi may nabigyan ka pa yata ng ayuda dito.
Bawal sir hindi alerto.
Iyan, oh.
Ikaw may nabigyan kang ayuda kagabi. O kita mo. Ay, ay hindi man lang ako nalibre niyan.
Ay, nilibre ka ba naman, sir, nyo ng Wow!
Hindi man ma, hindi man marunong maglibre yan.
Ah, mabuti pa ako, no, sir. Uy, nagpangalan
Buti pa ikaw, buti pa ikaw yung mahal na mayor ay talagang mapag, mapagmahal sa mga taga, sa mga nagapalista sa iyo.
Tao din eh. Si Sir Tad lumayas agad.
Yan po ang aming mahal na mayor dito. Kahit linggo-linggo po, ang dami pong trabaho, marami pong inapirmahan.
Akala ko,
Dahil ang ating pong uh, assistant ng executive assistant ay may binigyan po ng ayuda kagabi, ay makalibre daw po siya ng soft drinks.
ah, talaga nga. Alam mo ako, titilam-tilam din eh.
Ay, at tama-tama yung ating mahal na mayor ay nandinilaang, ay makakatikim po kami ng soft drinks. Ayun po mga kasaludo, ganyan po sila pagkapag sila po ay nakakapagpabigay ng ayuda doon sa mga nagpalista sa kanila. Meron po silang mga porsyento.
Kaya si Joy daw po ay mabili ng soft drinks. At sa tamang-tama naman po, napakatindi ng sikat ng araw at makaka ah, higop kami ng soft drinks din eh, ng aking mahal na Mayor Sali.